Na kayo sa aking YouTube channel. Siguro kaya andito ka dahil napanood mo yung sinabi ko sa aking Facebook. At uh, ituturo ko na nga yung app kung saan kayo magkakaroon ng points habang ginagawa, naggumagawa kayo ng inyong videos or nanonood ng videos. Katulad din to ng TikTok, Reels at YouTube Shorts. So magkakalaban yan. Itong app na to is ginawa ng Korea. So bagong-bagong app na to, pero madami na din nakapag, nakapag-download dahil kung pupuntahan natin yung uh, Play Store pag Android kayo is ang taas ng rating niya, mga kabayan. So itatype nyo lang yung uh, sa Google Play nyo, Celebi Asia. So dahil na-download ko na po siya sa aking uh, cellphone, i-open ko na lang. So bali may account na po ako sa Celebi Asia. So i-follow nyo po ako, William A. Stories T V. Hanapin nyo lang po yung pangalan ko, William A. Stories T V. At uh, may mga videos na din akong na-upload doon, mga anim. So bagong-bago lang po ako dito sa aking uh, account na Celebi Asia. Ito'y gawa sa Korea. So kung mapapansin nyo, yung mga nag, naggumagawa ng uh, videos dito is halos kaparehas lang din ng Reels, TikTok at YouTube Shorts. So ang gagawin nyo lang dito pag na-download nyo na yung Celebi Asia, or kung mahirapan kayo mag-download, ang link is nasa description box nitong video na to. So tandaan nyo po, yung link is nasa description box para ma-download nyo yung app na to. Pero madali lang, hanapin nyo lang yung Celebi Asia. Ito yung katumbas ng TikTok na gawa ng China, Reels at YouTube Shorts naman ang tawag sa YouTube. So mga short videos to, mga nasa one minute ang pinakamahabang videos. So ito yung sample ng video ko. Gagawa lang kayo ng uh, Reels at TikTok, parang ganun lang din. Pagkaparehas na parehas. So paano ba kayo magkakaroon ng points dito sa app na to? Ang, ang kagandahan kasi nito, hindi tulad sa Reels at TikTok na nanonood kayo, nang nakikimarites kayo sa mga nag-upload ng video. Wala kang napapala dahil hindi nyo pa na-reach yung followers at certain amount of watch videos na tinatawag nila. Kaya hindi pa kayo monetize. Pero dito sa Celebi Asia, ang ganda ng platform na to dahil habang nanonood kayo at nag-upload kayo ng videos, nagkakaroon kayo ng points. At gagam- gagawin nyo lang yung missions nyo everyday. So, i-click nyo dito sa baba, makikita nyo po yan. Makikita nyo po yan yung benefits.
So bago ang lahat, syempre, gagawa kayo ng account nyo dito sa Celebi Asia. Kung paano, kung alam nyo gumawa ng account nyo sa TikTok at Facebook at YouTube, ganun din ang paggawa dito sa Celebi Asia app. So, halimbawa, nakagawa na kayo, para, parang dito sa akin, nakagawa na kayo ng inyong uh, account. So, magkakaroon kayo ng ganito, yung pinaka-account nyo, makikita nyo sa profile nyo. Ngayon, kiklik nyo yan, yung itong benefits. Dito na kayo magkakaroon ng points. So, sabi niya, mission. So, nakikita niya dito yon sa umikot-ikot na yan, yung mission na yan. I-click nyo yan, mission na yan. At may mission one nakalagay dyan. Check in for more than two days this week. So, mas maganda gawin yung mag-check-in kayo every day. So, nakikita nyo sa akin, nakapag-check-in na po ako ng Monday saka Tuesday. So, yun, maya-maya na lang yung pang Wednesday. Bukas, ako magche-check-in ulit ng pang Wednesday. So, nagkakaroon kayo, kada check-in nyo, nagkakaroon kayo ng points dito. So, i-click po natin yung check-in for attendance now. Parang batas lang yan, yung tinathumb mark, oh, nakita nyo yung thumb mark. Pero today's attendance check, nakapag-check na po ako. Nakita, nakita niya yan? Today, today's attendance check, nakapag-check na po ako yan. So, pag nakapag-check na po kayo dyan, makikita nyo dito yung five points, five points. So, hanggang October twenty-nine po yan for one week. Every day nyo pong gagawin yan na mag-check-in kayo. Total, nakikimarites naman kayo, nanonood, mahilig kayo manood ng mga short videos. Why not na dito sa Celebi app, dito na lang po kayo manood ng mga, mga short videos. Katulad din siya ng Reels nga at TikTok. Parehas na parehas. Kaya lang pagkakaiba dahil dito, nagkakaroon na kayo ng certain amount of points para in the long run, magkakaroon din kayo ng real money na ipapalit. Hindi na kailangan ng monetize kayo. Hindi niyo na kailangan ng madaming followers. Pero mas maganda, madami din kayong followers. Dahil kung madami kayong followers, ibig sabihin, madaming nanonood sa videos nyo. Kung madaming nanonood sa videos nyo, dagdag points pa yon. Madadagdagan yung points nyo dito sa Celebi app. So, ito yung unang mission na ginagawa ko. Yung pangalawang mission po, ay yung watch more than forty minutes of videos this week. So ako, nagwa-watch ako everyday. Yung tatapusin ko yung mission ko. Nakalagay dito, watch videos here. Click nyo lang po yan.
Sorry. How's it going, man?
Yan, yung mga videos na yan.
Nice to see you.
No? Kung mapapansin nyo, yung videos nyo to parang galing lang din sa Reels.
Hey, I see you.
Parang galing din siya sa TikTok. Ito yung mga kwan. Ang dami ng, ang dami
Are you
Up or left?
ng uh, gumagamit nitong app na to.
serious? Are you kidding me? You know, you just passed me actually.
So kung makikita nyo dito sa aking sa taas
Are you serious?
Yeah, no, I'm dead serious.
ng aking monitor,
I saw you about fifty.
Are you a magician?
may points na po ako.
No, I'm not.
May Celebi points na po.
Are you sure?
Ito yung sinatawag ko sa inyo, Celebi point.
That's weird. I thought I saw you like ten minutes ago, right?
May five thousand three hundred point eleven
Hold up, honey. Hold up. My girlfriend's in line. Sorry.
Yeah.
That's weird.
point na po ako.
Very weird.
Yeah, that is weird.
So yung point na yan, yun ang sinasabi ko sa inyo
Are you a magician or are you a
Huh?
na magiging
magician?
No, no, you must be magician.
Fancy token.
Everything.
No, how'd you do that now that I think about it?
Natin siyang
No, no, I, I, I don't know, but I know.
ipalit sa token na yan.
I, it's just for real.
Fancy token. Ang Fancy token, pwede natin siyang
Maybe just deja vu or something.
You must be magician.
i-trade sa coins dot P H kasi nasa list na po siya ng coin dot P H, yung Fancy token.
I, I don't know. Oh, take care.
At pwede na natin siyang i-withdraw through GCash o sa inyong bank.
Sorry. How's it going, man? Nice to see you. Hey, I see you.
So, bibititin nyo ko na po kayo at alam nyo na po yung gagawin nyo. At uh, masusundan nyo itong app na to,
Are you
Up or left?
napakadali.
serious? Are you kidding me?
So, eh, bali,
You know, you just passed me actually.
yun lang po ang mission nyo everyday. Manonood kayo hanggang one to sawa, magkakaroon po kayo ng points na katulad ko. Yung points na yan, yung points na yan na nakikita nyo, is pwede nyo ipalit yan ng Fancy token. Ito yung klase ng uh, cryptocurrencies o e-money. From e-money, pwede natin siyang i-trade sa coin dot P H at magkakaroon ng real money in the long run. So marami din po silang pakulo dito. Write us a review, get points, calling all P H celebers. Celebers ang tawag sa atin naman. Kung may TikTokeris or uh, nagre-reels na tawag nila, celebe, celebers naman ang tawag dito sa Celebi app na to na gawa sa Korea. Take note, gawa po siya sa Korea itong app na to. Napakaganda dahil nanonood ka na nga, nagkakaroon ka pa ng points kada watch mo ng videos. At uh, in the long run, magkakaroon ka ng pera dito sa pakikipag-marites mo at panonood mo. So, yun lang po. At nakita nyo naman. So, kung gusto nyo nang i-withdraw, punta po kayo sa My Wallet. At yan, yan yung sinasabi ko sa inyo na from that my points, nakalagay dyan, my points. Nakalagay dyan sa akin, five thousand three hundred fifty-eight point eleven points. I-click nyo lang po itong Fancy, itong kulay blue na yan, pag pwede, kung gusto nyo na po siyang ipalit sa Fancy token. So, listed na po siya sa coin dot P H. Siya sabi ko na regulated po yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, uh, through the use of coin dot P H or Coinbase. Pwede din po kayong gumamit niyan ng Coinbase sa U S. Pwede po yan kasi nga meron na po sila sa list ng Fancy token. So, yung itong Fancy token na to, i-click po natin. Dapat magkaroon din po kayo ng Fancy Wallet. From Fancy Wallet na yan. So, nakikita nyo po, nakakonect na po yung Celebi Point ko. Celebi Point yan, oh.
May five thousand three hundred fifty-eight. Click nyo lang po yan. At pwede na po siyang ipalit sa Fancy token. Yung Fancy, nakikita nyo po yan, oh. May arrow na pababa. Ayan. So, may minimum amount po sila na pag na-reach nyo na po yung fifty thousand point sa Celebi, magiging Fancy token na po siya at pwede na po natin siyang isend sa ating coin dot p h. So, yun lang po. God bless at mabuhay kayo. Happy earnings po and, uh, happy watching habang nakikipagmarites kayo, nagkakaroon kayo ng passive income sa app na to. So, yung mga hindi pa monetize sa TikTok, yung hindi pa monetize sa Reels, sa YouTube Search Shorts, pwede na po kayo dito sa Celebi Asia. Ito yung bagong app na gawa sa Korea. So, yun lang po. God bless at mabuhay kayo. At sana may natutunan kayo at natulungan kayo kayo magkaroon ng passive income at extra income. God bless at mabuhay po kayo lahat.